Totoo nga bang masama ang pagpapalagutok ng mga buto, lalong-lalo na sa daliri, no? Patunayan natin yan sa Let's Prove It! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ang tawag dito ay crepitus na nagmula sa Latin word na rattle. Pero bakit nga ba lumalagutok ang mga buto? Tara, let's prove it! Ayon sa healthline.com, ito ay mga tunog mula sa muscle activities dahil ang joints ay naglalaman ng ligaments at tendon. Gayun din naman, habang tumatanda ang isang tao, nagkakaroon ng cartilage loss na nagpapahigpit ng joint surface, kaya nagreresulta ito sa joint noise sa movement. Ang arthritis naman ay nagkakaroon ng cartilage degeneration. Dagdag naman sa healthline.com na nagkakaroon ng gas escaping. Ang mga pag-crack o popping na ingay kung minsan ay mga gas bubbles sa joint. Ang fluid na ito o synovial fluid ay puno ng mga gas tulad ng oxygen, nitrogen at carbon dioxide. Kaya naman paalala ng mga eksperto, kung makakaranas ng pananakit at pagpapalagutok ng buto, mainam na sumangguni sa doktor dahil posibleng epekto yan ng osteoarthritis, structural change sa buto, joint functional problem o ano pang inflammatory diseases.